Yaon! Labas muna tayo mga kabiboy! Dito ngayon sa Recife, Brazil! Baka naman! Brazil tayo ngayon! Alams na mga kabiboy! Palabas na naman kami mga kabiboy! Yaon, palabas tayo mga kabiboy! Pasakay na kami ng bus mga kabiboy! Kami sa Brazil ngayon! Sa terminal na kami ng Brazil mga kabiboy! Iyon mga kabiboy! Nandito na kami sa labas. Ito, walang magandang punta, no? Walang magandang view mga kabiboy. Ay, yung magandang view, maganda kabiboy, oh. Ito, ano to? Kami ng daan mga kabiboy. Banggain namin lahat ng mag magbangga. Plaza nila mga kabiboy. Ito pa mga kabiboy. Ito pa yung mukha nito mga kabiboy, oh. Ito kami sa Brazil, Recife mga kabiboy, oh. Ayun, oh. Si Kim Adlaw! Yun. Street foods ng Brazil mga kabiboy. Ayun, oh. Si Calvin mga kabiboy. At si John Lloyd. Restaurant ng Brazil mga kabiboy. Ayun, oh. Mm. Say hi! Hello! <laughs> Ayun, oh. Hello, ang ganda nila dito mga kabiboy. Ayun, kakain kami ng buko mga kabiboy. Healthy living.
Thank you.
Yan tayo buko mga kabiboy. <laughs> Gamot sa tulo.
Sarili, sarili ba sarili sa
<laughs> Ito oh. Sakto na pagbuka na te. Sige te, pagbuak te. Ana, buwak kita nan. Mm, up. Mm.
Eh, bu kawan na ne, giunsa naman na nimo te ay.
Ano? Mm. Oh, ito na mga kabiboy. How to buwak the buko. Ano? Yan. Yeah. Yeah. How to buwak the buko. Butong butong tong tong.
Basod na kang buwan na tagam nito.
Ano lamig? Hmm? Hmm? Yan oh. Nasa Recife na kami mga kabiboy. Tu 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 tu. Baka drum yarn. <laughs> The walking drum. Wala, wala. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ang ganda pa ng amo yun.
Oo, oh, lumpak yun eh.
Hmm. You know, kami sa...
Di ba na yung amo natin sa upper deck dati?
Hmm, nasa Binondo kami ngayon, mga kabiboy.
Parang Manila lang mga kabiboy. Naglalakad kami sa hindi na naman alam, alam saan kami papunta. Uy, kwek kwek. On mga kabiboy. Dito na kami ngayon sa Manila Zoo. De Casa Italia. Yun, kakain kami namin mga kabiboy. Mag-snacks kami. Ayan o. Oh. Uy, kasi nila ganda. Ayan. Yan mga kabiboy! Order namin mga kabiboy. Yan na, ang burger. Alright na to the moon. Oh, with buko juice. Ayun, laki. Yun, kain tayo burger mga biboy. Pabalik na kami ng barko mga kabiboy. Pabalik na kami ng barko. Ang barko na pabalik sa amin.